200,000 pesos. Napakalaking halaga kung tutuusin. Pero alam nyo ba na may balitang ito ang talent fee na ibinibigay kay Kevin Quiambao kada game? Ito nga ang ipinost ng kilalang sports writer na si Snow Badua patungkol kay DLSU Green Archers superstar Kevin Quiambao sa kanyang Facebook page. Ang halagang ito ay hindi niya nakakuha sa paglalaro bilang main man ng La Salle o di kaya ay sa Gilas, Pilipinas. Ito ang ibinabayad sa kanya kada appearance niya sa mga imbitasyon sa mga ligang labas. Ayon pa nga kay Snow, ang talent fee na ito ay ibinayad sa kanya sa isang basketball tournament na naganap sa Sariaya, Quezon. Balita nga din na mas malaki ito kumpara sa ibinayad sa kanya noong naglaro naman ito sa Batangas na nagkakahalaga lamang ng 150,000 pesos kada game. Kaya nga, hindi na nakakagulat kung marami sa mga amateur at professional ballers ang naiengganyo maglaro sa mga ligang labas. Sabi nga ng mga fans, dinaig pa ang pasahod ng PBA kumpara sa nakuha niyang sweldo sa mga ganitong imbitasyon. Napakagandang racket nga naman ito sa mga star players tulad ni Kevin Quiambao. Well, hindi na rin tayo magtataka kung ganito kalaki ang asking salary dahil sa risk na pwedeng maidulot nito kapag naglaro siya sa ganitong racket. Wala kasing insurance at hindi covered ang medical expenses kung sakaling maaksidente siya sa paglalaro. Pero sabi nga, palakasan na lamang ng loob yan at kailangan maging risk taker para umasenso ka sa buhay. Good luck na nga lang kay KQ at sana ay dumami pa ang pera mo. Kung si Kevin Quiambao ay pinag-aagawan ng mga nagpapaligang labas, si TNT Tropang Giga Superstar Guard Mikey Williams naman ay kabaligtaran ang naging kapalaran. Matapos nga madepensahan ng Tropang Giga ang kanilang korona bilang hari ng Governor's Cup, nagdesisyon na nga ang management ng Talk 'N Text na putulin na ang kanilang komunikasyon kay Mikey Williams at ilagay na kaagad ang 6'2" Fil-Am guard sa trade talks bago matapos ang kontrata nito. Kung matatandaan, si Williams ay huling naglaro sa PBA noong pang 2023 PBA Governor's Cup Finals laban sa Ginebra. Simula noon ay hindi na ito bumalik sa TNT matapos ang ilang failed negotiation ng management ng Talk 'N Text at ng kanyang agent. Ang paglalagay ng TNT Tropang Giga kay Mikey Williams sa trading block ang pinakamainit na usapin ngayon sa social media. Ang tanong nga ng marami, saan papunta si Mikey Williams? Naniniwala ang mga PBA fans na sa karibal na kumpanya lamang pwedeng bumagsak si Mikey Williams at ito nga ang San Miguel Corporation. Pwede din. Pero saan naman sa Big 3 ng SMC pwedeng itrade ang dekalibreng si Mikey Williams? Kung sa Ginebra ibibigay si Mikey, sino naman ang pwedeng kapalit? Loaded na rin kasi sa backcourt ang Ginebra. Maliban na lamang kung ipalit nila ang mga tulad ni Scottie Thompson, Maverick Ahanmisi o di kaya si RJ Abarrientos. Si John Pinto na lang kaya? Bagay din kasi sa Ginebra si Williams, lalo't walang katulong si Justin Brownlee sa opensa kapag inaalat ang ibang locals. Yun nga lang ay hindi bagay ang freestyle type of basketball game ni Mikey Williams sa well-systematic coaching style ni Ginebra head coach Tim Cone. Maaari din sumali sa trade talks ang San Miguel Beermen. Katulad din ng Ginebra, kailangan din ng SMB ang isang offensive threat na gwardiya Lalo na at hindi na rin bumabata ang backcourt ng Beermen. Mas marami din trade bait ang SMB gaya na lamang ni Vic Manuel na madalang din paglaruin ni Coach Jorge Gallent ngayong conference. Ang TNT naman kailangan ng well-experienced big man na pwedeng makatulong kay Poy Erram, kaya sa tingin natin ay pwedeng ang Mikey Williams Vic Manuel trades ang nababagay. Malay ninyo, mapatino din ng SMB si Mikey Williams tulad ng ginawa nila kay Terrence Romeo na biglang bumait matapos ilipat mula sa katropa papunta sa pagiging kabirmen. Isa din pwedeng pagdalhan kay Mikey Williams ay ang Magnolia Hotshots. Halos 6 taon na rin hindi nagkakampiyon ng Magnolia Hotshots. Hindi na nga nila alam kung ano ang sumpa na bumabalot sa pambansang manok. Sabi nga ng ilang mga fans, malakas ang Magnolia Hotshots sa elimination round pero lagi silang inaalat sa playoffs. At ang nakikita nga nilang rason ay kakulangan sa go-to guy na may bayag na kayang buhatin ang Magnolia sa playoffs. Ang dapat ay inaasahan nilang si Paul Lee ay tila hindi na nga ito ganun ka-efficient at effective bilang go-to guy ng Hotshots. Kaya marami sa mga Magnolia fans ay naniniwalang dapat nang i-let go si Paul Lee. Ang Mikey Williams Paul Lee trade ang nakikita natin na most balanced at fair trade. No? Parehong nasa prime ang dalawa na sa tingin natin ay papabor sa dalawang koponan. O kayo ba mga kabola? Anong team kaya ang sasali sa trade request ng TNT Tropang Giga at sino naman ang pwedeng ipalit sa superstar material na si Mikey Williams?
Tara, pag-usapan natin yan. Mag-comment na rin kayo sa comment section at huwag niyo na rin kalimutang mag-subscribe sa ating channel para lagi kayong updated sa mga basketball news.